Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, mag-second coating na tayo ng pagkulay sa ating mga pintuan mga boss. Ang diskarte pala mga boss, kailangan bago natin i-second coating mga boss, kailangan nakakabit yung lahat ng pintuan. Kung anong plastada ng pintuan mga boss, dapat ikabit natin mga boss para ang kulay niya mga boss, para makita natin na hindi siya maghalo-halo ang kulay na mayroong dark, mayroong light. Kailangan ikabit natin mga boss para saan tong bandang light mga boss, dyan tayo magpupunteriya sa pag-spray. Yung mga dark mga boss, hindi na natin punteriyahan ng pag-spray. Yung mga light, sa bandang light lang tayo mga boss magbabase. Diyan tayo mag-spray. Ito mga boss, kailangan na second coating kasi yung frame natin mga boss medyo dark dark siya sa pintuan. Kailangan natin i-second coating yung pintuan mga boss. Ito pala ang diskarte mga boss, kailangan natin idikit para makita natin sa personal yung lahat ng pintuan kung sinong lights. Kailangan mga boss hindi magkahalo ang kulay. Pangit naman tignan mga boss, mga halo-halo lang kulay, merong light, merong dark. Kailangan natin mga boss, iisa lang ang kulay at saka hindi halata ng naghalo-halo ang kulay. Ito rin po ang mga importante mga boss sa ganitong mga trabaho. Sa mga baguhan dyan mga boss, gumagamit ng spray gun, kailangan yung pagkulay natin mga boss, hindi madaming buga ng kulay. Yung buga din ng ating spray gun, yung hangin niya medyo maliit din lang, maliit lang pagbuga, hindi yung madami. At saka yung kulay. Padandahan lang mga boss, hindi tayo mag-careless sa pagkulay kasi pag ma-dark na natin mga boss, mahirapan na tayo sa pag-diskarte mga boss, paano i-light. Ang importante mga boss nga dandahan lang tayo sa pagkulay. Pagkatapos nito mga boss, dito sa harapan ng pintuan mga boss, kunin natin ang pintuan mga boss. Dito na naman tayo sa frame ng ating hanging cabinet. Ito sa bandang likuran nitong mga pintuan mga boss, tapos na to sa second coating. Hindi na kailangan idikit mga boss kasi hindi naman makikita yan sa bandang likuran ng pintuan. Ang importante mga boss, dito sa harapan makikita natin. Ito mga boss, parehong pareho yung kulay mga boss. Makikita man ninyo mga boss ang sa ating pintuan nga walang kulay nga naghalo-halo, walang light, walang dark. Ito na po yung diskarte mga boss. Then dito naman mga boss, sa loob naman tayo mga boss, sa frame.
Ang dali naman ito matuyo mga boss dahil lacquer ito, sanding sealer. Pag mga 5 minutes, tuyo na to, kailangan natin tanggalin para dire na naman tayo sa frame mga boss. Dire sa frame na tayo magkukulay ng second coating. Then ito mga boss, ito yung estante mga boss sa bandang ibaba ng ating hanging cabinet. Tulad ng sinasabi ko mga boss, kailangan idikit para makansya natin ang kulay. Kasi pag mabuo na dito doon mga boss, na hindi natin nadikit pag spray, baka naghalo-halo yung kulay, mayroon dark, mayroon light, pangit naman tignan. Kailangan ang diskarte, idikit natin sa pag-final ng pagsakulay para makita natin mga boss yung sinong light at saka dark. Ito na pong diskarte mga boss, babalik-balik na tayo sa pag-istorya sa mga anong dapat gawin. Basta ang ginagawa natin mga boss, yung mga procedure nga magandang procedure at saka yung pag-DIY natin mga boss, yung diskarte natin. Dito naman tayo sa loob mga boss, kasi hindi natin makansya mga boss sa second coating natin yung merong naghalo-halong kulay. Medyo mahirapan tayo dito mga boss, medyo ang shelf niya maliit lang yung gaywang kasi dalawang shelf na dito mga boss. Ang importante mga boss nga tulad ng sinasabi ko, hindi lang yung ang kulay maghalo-halo. Then pagkatapos ito mga boss, lihain natin ng 600 itong sa loob mga boss para lagyan natin ng top coat. Tulad ito mga boss, makikita niyo mga boss dito naman sa gitna mga boss, medyo hindi tayo mahirapan dito kasi yung shelf niya isa lang, malaking gaywang sa loob. Pagkatapos ito mga boss, top coat tayo mga boss para maganda naman tignan sa bandang makikita sa dito mga boss nga magandang tignan pag merong top coat. Maliwalas tignan, saka yung parang mga gilak sa tignan mga boss na maliwalas, parang basta meron top coat.
Maraming salamat sa mga panonood mga boss. Malapit na tayo matapos. Abangan sa pagkakabit nito mga boss at saka pagtapkot. Follow, like, and share lang mga boss sa ating mga daily works para matuto tayo kung mga baguhan dyan, matuto natin kung paano tayo gumawa ng mga hanging cabinet at saka mga DIY natin mga boss nga hindi pa nakikita ninyo. Kailangan natin i-share mga boss ang ating mga kung ano mga nalalaman natin.